Hi guys! Good morning! So ngayon, tapos na po kami kumain. Siyempre, kailangan ko na rin mag trabaho. <laughs> Trabaho. Akala mo naman anong trabaho. So ngayon, babalik na po tayo ng hinaguan kasi nga may hinahabol tayong sahod. <laughs> Sahod. So ngayon guys, wala na tayong update dito sa bahay. At wala talagang update. So, sila Papa naman eh, okay na yung ano nila, nabayaran na nila yung card nila. <laughs> Yung card nila. So, si Mama, Ma, kumusta ka naman, Ma? O, ayan, oh, ayan si Mama, nag-ano siya ng bigas niya kasi nga, ayun, hindi na siya kumakain ng, ano, ng puting bigas. Gusto niya, ano yung bigas na kakainin niya? Brown. Bakit brown ang gusto mong kakainin na bigas?
Brown ang bugas na ko.
Red rice.
Red rice na sila ngayon, guys. O, di ba? Yung red rice nila. Kasi si Mama ay maarte. Sabi ni Mama sa akin, yung gusto ko yung brown na bigas. Kaya, tingnan mo, smile ate. Yung brown, ano ma? Red or brown?
Brown.
Brown rice talaga ang gusto ni Mother daw ngayon. So, ano, kumusta yung card?
Okay naman.
<laughs> Sila Mama ay nag-ano sila ng card kasi nga, para saan itong card, Ma?
Para sa insurance nila.
Merkules.
Para, Merkules, sa kanya, Merkules ang Papa, Merkules yung bayaran niya.
Ako, Lunes.
Sa ima, Lunes at saka araw-araw. Para sa insurance, di ba?
Oh, insurance.
Para sa insurance nila, si Mother ay may arawan. Si Mother din may weekly. Si Papa naman ay weekly lang si Papa every Wednesday. Yun ang weekly ni Papa sa kanyang card. Kasi may, di ba mama, insurance ba yun, di ba?
Oo.
Kasi kagaya sa mama ni Ansin na nag-ano siya ng mga card, nag-avail siya ng mga card at malaki yung nakuha ng mama ni Ansin. Yun din si Mama. Ilang taon ka naman nag-ano ng card?
Kuan ako, 8 na ko katuig.
Ano na siya?
7.
8.
7 years.
7 Pakapin.
7 years na pala si Mother. Si Papa naman, pila yung katuig pa?
3 years si Papa.
Ha?
Ako may una.
5 years.
5 years pala si Papa. Si Papa naman ay 5 years na siya nag ano ng card. Oo, so ano na siya, regular na pa, di ba?
Regular na.
Oo, so, yun nga. So ngayon, itong bahay naman natin, malinis na, okay na. Alam naman natin na ang kulang ng ating bahay ay, ano lang, mga decoration, mga kagaya iba nga mga malalaking frame, mga picture. Kasi balak ko kasi itong picture namin na ganyan, ipagsama na. Diyan sa gitna, diyan sa baba kay Papa.
Ito yung mga picture namin, oh. Oo, kailangan palang palalakihin natin to para maganda siya tingnan.
Magpa-picture otro.
Ha?
Magpa-picture mo otro.
Yan, picture sa otro tanan family. Di ba naman picture last dati, di ba? Mga family.
Na, magpa-picture.
Holding ang kulang.
So yun lang mga mamsi.
Holding ang kulang din sa bawang uba.
Para silang buming.
So, ngayon, babalik tayo sa ano, sa Hinaguan. At syempre guys, please, pakipollow naman sa aking sister. So abangan na lang natin kasi nga, baka mga next day or this month or next month, magsisimula na po kami mag-collab ng aking sister. At syempre, alam naman natin na andyan kayo para so suportahan po natin yung isa't isa. So, yun na. Ano? Hi guys, ayan sila guys, oh. Nag-ano po sila, nag-ano pa po sila ng trabaho dyan. Kasi kailangan talaga daw, sabi ni Madam, matapos na yan kasi uumpisahan na talaga. Alam nyo guys, madami na po yung mga gamit dyan na ginawa nila para matapos agad. Yung tubo ay sobrang laki ng tubo pangatlo nila guys. So yung tubo na yan guys ay sobrang laki. So ayang tubo na yan, dyan naman po papasukin yung tubig. Iba't ibang size ng tubo po ang ginamit po nila para mas bongga daw yung ating pool pag simula sa maliit hanggang sa malaki. Basta yan po ay malapit na malapit na po talaga guys. So <clears throat> mag-ano lang po tayo, maghintay na lang po tayo. Baka this week of October, sa first week of October, matapos na po talaga yan. So ngayon ay hindi pa po talaga siya matapos kasi marami talagang proseso kasi nga natagalan sila dyan kasi may bato daw doon sa ilalim. So hindi pa nila natatapos-tapos. Kaya baka mga first week of October tapos na. So umpisa na po yung two pool ni Brenda. Kaya see ya guys, bye! Hindi ako makapunta dyan kasi mainit. Bye! At dito naman tayo guys sa ano, sa kulungan ng mga alagang manok ni Madam. At may ano din siya dito, alagang kalapate. So itong alagang kalapate niya is dalawa lang po talaga to. Pero ngayon dumami, ewan ko ba kung nanganak ba yan or ano. Basta madami po kalapate si Madam dito. Kaya let's go, tingnan natin. Ngayon guys, so andito na po tayo sa kanyang kulungan ng manok. Oo, so dito, minsan kasi yung manok kasi nangingitlog po dyan, oh. Kaya dyan nangingitlog at dyan naglilimlim. At ngayon, ang mga manok ni Madam dito sa labas, sa mga kulungan niya ay nawawala halos yung kanyang mga manok dito. So dito ay walang manok masyado. May tatlong manok lang naman dito, oh, sa kulungan na yan na malaki. So dito naman tayo. <clears throat> Dito naman tayo sa isang kulungan. May mga inahing manok dito. Isa, dalawa, tatlo, at apat. Apat po yung kulungan niya. At dyan din sila nangingitlog minsan. O, di ba ang dumi ng ano sa taas kasi dito nangingitlog, dito nagtutulog yung mga manok nila at ayan po yung pangkain ng manok. At alam niyo guys, dito sa area dito ay nawawala talaga yung mga lalaking manok. Dito naman yung kanilang manok na mga sisiw, di ba? Ang lulusog, ang dadami. Di ba ang lulusog ng kaniyang mga manok? Tingnan mo guys, oh. Di ba ang sisiw? Ang lalaki at ang lulusog pa talaga. Yan po yung kinulong po niya dyan para mas dadami po sila at lalaki, mas lumalaki na walang namamatay kasi nga uso, di ba uso ngayon ang mga ano daga, kinakain yan sila sa daga. So dito ang pinaka the best kulungan talaga, yung pinakamalakihan talaga na kulungan kung saan nilagay po ni Brenda ang kanyang kulungan para sa mga pato dati at dalawang manok lang yon or tatlo ba yung mga manok. Pero habang tumatagal ay naglilimlim yung ibang manok, kaya dumadami. At ayan po yung kalapati niya guys, oh. At ayan po sa pintuan, sa taas ng pintuan ay may bahay po siya ng kalapati niya. Oo. Pero pag gabi naman ay mailaw naman dito. So dito tayo, kasi ang alam ko, sobrang dami na po talaga yung kanyang mga manok. So dito tayo ay, oh ayan, mga manok ni Madam. So ito pala yung mga manok niya lahat. Kunti lang pala. Oo. Alam nyo guys, itong manok na to ay binigay ng followers. At ayan, itong dalawang to ay binigay po ng followers yan. Yan at ito. At naglilimlim sila, nanganak sila, dumami sila. Ngayon, wala talagang balak si Madam na magbuhay ng manok dito kasi hindi siya sanay sa manok. Pero ngayon, dumami yung mga manok niya, kaya <clears throat> naging ganito na. Diba? So ayan guys, so yung kulungan ng manok niya, sobrang putik. Yan yung mga itlog guys, so may mga itlog pa talaga dito. Gusto ko pumasok pero baka madulas ako. Ayan. Yun yung ano, itlogan niya. At yan, may iba pang kalapati nagtatago, di ba? Dito rin tumatambay yung mga kalapati ni Madam. Oo, di ba? Itlogan din yan doon sa kabila. Oh, yan. So ngayon guys, isara po na natin. Dito naman sa likod, yung mga nagbabantay dito sa kulungan ng manok, kung saan nilalagay ni Madam yung kanyang mga aso. Ayan po yung aso ni Madam. Sobrang payat na kasi mas hindi na napapakain masyado. At ito ay pag nakawala ito, sobra din ito makawala tong asong to. Kasi, ano, tawag dito, kumakain ng buhay na manok. At dito naman tayo, ito din, Ay, nag-aano din siya ng manok. Ayan. Ito yung kulungan ng ano. Ito yung nagkasakit dati na ano ni Madam. Na ano niya, mga aso niya, si Princess at saka si GR at saka si ano, yun ano pangalan niya. So dito naman tayo, guys, ha. Ito yung itlog, guys, ang lalaki ng mga itlog, oh. Diyan nangingitlog yung mga manok. Sa kabila din meron din siya isa. Dito pala, ayan. Ha, dito na sa gilid, sa harap, ay andito yung fish pond ni Madam. Ayan, di ba alam naman natin kung saan ang fish pond niya. Oo. So ayan guys, oh. Ang fish pond ni Madam. Sobrang laki talaga. Ang daming isda na dito, guys. Punong-puno ito ng mga isda. At alam nyo, ang isda niya ni Madam kung saan pumupunta. Diyan, oh, tumatakas din siya diyan. Yung mga isda niya, naglalanguyan din sila diyan yung mga isda niya. At dito naman may mga punong mga niyog at may papaya pa si Madam dito. Oh, di ba? At may artilis pa siya, oh. Kaya, yun lang. At doon naman sa gitna ay gulayan, di ba? Klase-klaseng gulay. Kaya tara na, bye. Oh, ayan, swerte lang si Madam dito kasi walang masyadong, hindi talaga siya gagastos ng tubig dito kasi nga maano na dito, matubig na po talaga dito. Oh, hanggang dyan, oh. May sapa kasi doon sa dulo. Kaya hindi siya mahirapan ng tubig. Kaya hindi mahirap dito mag-ano ng fish pond. Alam nyo guys, hindi ko talaga in-imagine na ganito kaganda yan mga isda, oh. Ganito kaganda yung farm. Kasi dati, sobrang pangit dito na lugar, pero ngayon gumanda dahil sa ano ni Madam. At maging masaya dito ng area kasi nga yung mga kapitbahay nila dito, hindi na masyadong kulong dito sa area dito kasi marami nang dumadayo, marami nang pumupunta. Sa dyan naman yung ano taniman, may mga okra na po dyan, oh. So yan sila guys, oh. Yan po yung kinuha nilang lupa dyan or balas ay itatambak po nila doon sa ating gagawang poste kung saan po pwedeng lagyan ng ilaw yung ating mga kabataan ngayon. Sila po yan. Ayan. Dito, di ba alam naman natin dyan nila kinukuha yung balas. Kaya tara. Ayan pala yung poste guys. So solar pala siya. Di ba? Kasi si Mama Sita kasi, bumili na si Mama Sita ng isang ilaw sa Cagayan. Ayan, dito sila mag-ano. Dito sila maglalagay si Madam ng poste at ayan pala, oh. Yo! Volts 400. Oh, Mino.
So, ay, ito na nga oh, mga mamsi. So, nalagyan na po siya ng simyento. Ayan po yung simyento natin. Dito po sa entrance po kasi dito is sobrang dilim. So ngayon, ay nilagyan na po siyang poste na, ayan yung poste natin oh. Ayan. Pinatrabaho to ni Brenda kahapon para mapagdesisyonan na para mas maganda at maliwanag yung area dito sa gilid at sa hinaguan para hindi madapa at madisgrasya, may poste na po tayo, guys. Bye! At dito din sa may taniman, guys, ay lagyan din ng poste. Ah, dito sa gilid yung poste. Diyan sa gilid.